So para sa ating MR ngayon, ang schedule natin ay week 19, day 4. At ang pamagat <laughs> ng MR this week ay the one who is formed in the believers. Amen. Sa mga kapatid, magbabasa na ako. Amen. Galatians 4:19, Philippians 2:5. My little children, with whom I travail again in birth until Christ is formed in you. Philippians 2:5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Amen. So yung unang verse na binasa natin, binanggit yung travail or travailing. No? So ang travailing, ito yung paghihirap, pagdaramdam na nararanasan ng isang ina sa panahon ng panganganak. So inihalin tulad ni Pablo yung sarili niya na isang ina na nanganganak, no, sa mga believer na naianak na niya <laughs> minsan. Kaya sabi, travail again eh. So ibig sabihin, nag-travail na siya dyan, naisilang na yung mga yan, naging mga believer na, kaya lang nalihis. Nalihis sila. So, nalihis sila sa katotohanan ng Ebanghelyo. At hindi nila naabot yung si Kristo ay naihubog sa kanila. So yun. Kaya kailangan mag-travail na naman si Paul hanggang maihubog si Kristo sa kanila. So para siyang dumadaan uli sa panganganak. <laughs> Amen. So magbabasa na ako. Amen. Travail refers to painful labor in childbirth. O yun. In this metaphor, Paul likens himself to a mother who gives birth to a child. He labored in this way to regenerate the Galatians when he first preached the gospel to them, because they deviated from the gospel that he had preached to them. He was toiling again in travail until Christ would be formed in them. Amen. So yung unang travailing niya ay regeneration, para maisilang silang muli. So yun yung una. At yung ikalawa naman, okay, ay upang maihubog, maiwangis si Kristo sa kanila. So dalawang klase ng travailing. So kung nagpapastol ka at nakapagdala ka ng mga tao sa Panginoon, tapos na yung una mong travailing. Siyempre, aalagaan mo yan hanggang maihubog si Kristo sa kanila. Yun yung pangalawang travailing. Today's reading.
Paul was in travail that Christ might be formed in the Galatians. Christ, a living person, is the focus of Paul's gospel. His preaching, which differed greatly from the teaching of the law in letters, was to bring forth Christ, the Son of the living God, in the believers. Hence, the book of Galatians is emphatically Christ-centered. Christ was crucified to redeem us out of the curse of the law and rescue us out of the evil religious course of the world. Amen. So maganda to, sabi niya, yung preaching ni Paul is Christ-centered siya. Hindi katulad ng mga pagpipreach ng mga Judaizer. No? So yung mga Judaizer, ang kanilang preaching ay yung law, yung law. <laughs> So ginagawa yung mga tao na doer of the law, tagagawa, tagatupad ng batas. No? So yun yung kanilang teaching. Samantalang si Paul, Christ-centered. Ang kanyang ministeryo ay upang ibunga si Kristo sa mga believers. Si Kristo na anak ng buhay na Diyos sa mga believers. Oh, kaya Christ-centered siya. At dito, sa pamamagitan ng Ebanghelyo, pinipreach niya si Kristo na naipako upang ang tao ay tubusin mula sa sumpa ng kautusan. Amen. So ang pagtutubos ay mula sa sumpa ng kautusan. Kasi dati, madalas sinasabi natin, tinubos mula sa kasalanan. So yun yung alam natin na katubusan. Kasi ang salitang katubusan ay inilabas mo siya, tinubos mo siya, binawi mo siya. Yun ang ibig sabihin ng katubusan. No? Kaya yung ginagamit na salita ay redeem. Nang ibig sabihin ay isang gamit na naisanla, nire-redeem yan. Kailangan magbayad ka, tapos ibabalik sa iyo uli. Yun yung tinatawag nating redemption. No? So ang redemption ay isang proseso na kung saan ang tao ay nagbabayad upang kung ano yung kanya, maibalik sa kanya. Ngayon, tayo ay mga tinubos. Tinubos. So, tinubos ba? Siyempre, pag tinubos ka, tinubos ka mula sa isang bagay. So, ang alam lang natin noon, tinubos tayo mula sa kasalanan. Pero ang Biblia, <laughs> iba yung sinabi niya. Tinubos tayo mula sa sumpa ng kautusan.
So, ano bang pagkakaiba niya? Bakit ba ganon? Kasi nga, sinasabi ko, yung tao, nung nagkasala siya, nahulog siya. Nahulog siya sa sumpa ng kautusan. Napasa loob siya dyan. Dahil sa kautusan, kailangan niya mamatay. So, sumpa yan, ang kautusan. Hinahatulan ka na kailangan ka mamatay dahil nagkasala ka. Pero ano naman yung tubusin mula sa kautusan? Ito ay ang bawiin muli mula sa sumpa ng kautusan na walang iba kundi ang kamatayan. At anong halagang ibinayad dyan para mabawi yung tao mula sa sumpa ng kautusan? Siyempre, buhay din. Buhay. So, binayaran niya ng Panginoon ang sarili niyang buhay at nilabas niya ang tao, tinubos niya mula sa sumpa ng kautusan. Amen. Amen. And He was resurrected from the dead, that He might live in us. We were baptized into Him, being identified with Him, and have put Him on, clothing ourselves with Him. Thus, we are in Him and have become Him. Amen. So ito naman ay ang bautismo. So bautismo. Ano ba mga nangyari sa panahon ng bautismo? Okay. So, unang-una sa lahat, nung tayo ay nabautismuhan, si Kristo na nagbangon mula sa mga patay, okay, ay nabuhay sa loob natin. Nagbangon siya sa mga patay at bilang espiritu, siya ay pumasok sa loob natin, nabuhay siya sa atin. Kaya sabi, okay, He was resurrected from the dead that He might live in us. O ano pa? Tapos sabi niya, dahil dyan, tayo ay nabautismuhan tungo sa Kanya. <laughs> Tungo sa Kanya. Into. Ang ibig sabihin ng bautismo ay ilubog, ipasok. No? Ang ibig sabihin, nung tayo ay binautismuhan, ito ay tungo sa Kanya. At ito ay posible, pwede, kasi siya ay espiritu. So, naipasok na tayo tungo sa Kanya. Being identified with Him. Ano yan? Nakiisa sa Kanya. Identified. And have put Him on. Okay. Nakatulad ng damit kung saan isinuot natin siya. No? At tayo ay napasa Kanya at naging siya. <laughs> So, yan yung history natin. Amen. Amen.
Okay, so dahil dito, on the other hand, He has been revealed in us. He is now living in us, and He will be formed in us. So tatlo siya. Revealed, ibig sabihin na ihayag sa atin. Living, ibig sabihin nabubuhay sa atin. Form, ibig sabihin na iwawangis tayo sa Kanya. So, huwag natin kalimutan yung tatlong bagay na yan. No, na nang tayo ay nanampalataya at nabautismuhan, no, so tatlong bagay ang nangyari. Okay? So, siya ay naihayag sa atin, no, siya ay nabubuhay sa atin. Okay? At pangatlo, siya ay maiwawangis sa atin. Amen. To Him, the law has conducted us. Okay. And in Him, we are all sons of God. It is in Him that we inherited God's promised blessing and enjoy the all-inclusive Spirit. Furthermore, it is in Him that we are all one. We need Him to supply us with His grace and in our spirit that we may live Him. Amen. So paulit-ulit yung salitang in Him, in Him. So, di ba? So, ilang item yan. So, yung una niya, sabi niya, okay, baptized in Him, into Him, identified with Him, put Him on. That is clothing ourselves with Him. Okay, and then sumunod, we are in Him and have become Him. Okay, tapos yung sumunod na tatlo, siya ay naihayag sa atin, nabubuhay sa atin, at naiwawangis sa atin. Amen. So lahat ng mga sinasabi rito ay mga aspektong organiko, organically. Amen. Amen. Okay, so to Him, the law has conducted us. Okay, so nabasa ko na to. We are all sons of God. Okay. So may mga in Him pa dito. So, pagkatapos binanggit na Okay. Na tayo ay sons of God. No? Mga anak ng Diyos. No? So ano ang mga pakinabang natin mula sa pagiging anak ng Diyos? Unang-una, God's promise. Okay? Enjoy the all-inclusive spirit. Okay? Na tayo ay maging magkaisa. At tayo ay tinutustusan niya, no, na kanyang biyaya sa ating espiritu upang tayo ay mabuhay para sa Kanya. Amen. When the Galatian believers were regenerated through Paul's preaching of the gospel to them the first time, Christ was born into them and not formed in them. To have formed in us is to have Christ fully grown in us. First, Christ was born into us at the time we repented and believed in Him. Then He comes in us in our Christian life. And finally, He will be formed in us at our maturity. So, ang ibig sabihin pala nung form, maiwangis si Kristo sa atin, ay ang mag-grow tayo unto maturity. Diba? Ayun, maging matured ka. So, ano ba yung si Kristo na naihubog na sa'yo? Yun ay maturity. Ibig sabihin, natamo mo na yung kagulangan. Pag si Kristo ay naiwangis na sa'yo, anong makikita? Si Kristo. Diba? Ang larawan ni Kristo na naiwangis na sa atin. At yung stage na yan ay stage ng kagulangan. Ibig sabihin, lumago ka na. Overcomer ka na. <laughs> Kasi lumago ka na yan, naihubog na si Kristo sa iyo eh. Meron ka ng wangis ni Kristo. Kaya tama, overcomer ka na. Ready ka na sa kaharian. Amen. So Galatians 4:19 points out that Paul's burden was not to carry on a Christian work, but was to have Christ formed in the believers. Through Paul's preaching, Christ had entered into the Galatians, but because they had been deceived, Christ had not yet grown in them and had not been formed in them. Amen. So mag-ingat tayo na madeceive tayo. Sapagkat yun ay isang hadlang para sa paglago ng buhay. No? At ang paglago sa buhay ay yung sitwasyon na si Kristo ay naiwangis na sa atin. Kaya lang, mahahadlangan siya. No? Mahadlangan siya ng mga bagay-bagay, no, na humahadlang. Oo, na humahadlang. Amen. Yung sa Galatian kasi, ang humadlang sa kanila, yung pagkalihis nila.
Mula kay Kristo, naibaling sila sa kautusan. Yun yung naging hadlang. Upang sila ay lumago, gumulang. Kaya huwag tayo mahadlangan ng mga bagay na hindi si Kristo. Amen. Therefore, Paul labored again like a mother, laboring in giving birth, that Christ would be formed in the believers. Paul wrote out of the burden to minister Christ into the saints. He was burdened that Christ would be established upon, built up in them. Galatians tells us that Christ is revealed in us and that He lives in us. Now, we see that Christ must be formed in us. Amen. So sa Galatians, ano yung sinasabi? Siya ay naitalaga sa atin. No? Siya ay naihayag sa atin. No? Ang kulang ay yung siya ay maiwangi sa atin. So yan yung kulang. Amen. So ministering Christ to others is not accomplished easily. It often requires suffering and struggle. Ministering Christ is much more difficult than carrying out an ordinary Christian work. If you would bear the burden with a sincere heart to minister Christ to others, you will discover what labor and sufferings it requires. You will need to meet like a mother giving birth to a child. Amen. Amen. So sinasabi sa atin, ang pagmiministeryo ng Kristo, hindi naman talaga madali. Hindi madali yan. No? So ito ay nangangailangan ng suffering. <laughs> So suffering. Tama, hindi nga madali dahil may suffering eh. No, struggle. Oh, suffering, struggle. Hanggang mabuo si Kristo sa kanila. No, nagdudusa tayo. Oh, nako, pag nakita mo yung mga nanganganak, oh, minsan nadidinig sila hanggang sa labas ng ospital. <laughs> Sa hirap. Oh, ganun siya. Kaya yung mga nag-aalaga, yung nagpapastol, no, pinapastol yung mga bago hanggang sa maging magulang sila. Binibisita. Minsan tinataguan pa yung nagbibisita. <laughs> So, ganon. So, hindi madaling magministeryo ng Kristo. Amen.
Amen. So the goal of our service in the church or in the ministry must be to minister Christ into others. It is not adequate simply to say that we preach the gospel, for it is possible to preach the gospel without listening to Christ, without ministering Christ to others. Our burden must be the ministering of Christ. Once again, I say that this requires labor and suffering. So, pag ministering of Christ, hindi madali siya. So, ito ay nangangailangan ng pagpapagal at pagdurusa. Amen. It demands prayer, patience, and love. According to our experience, such a ministry is a battle. Wrestling, the subtle one, the enemy of God, is active to bring in frustrations or distractions. Amen. Hence, we must learn from Paul to be burdened and to minister Christ and also to appeal to the saints' affection, that their hearts may be touched. Amen. Lord Jesus, gawin mo kami mga pastol na nagpapagal upang ang mga banal na aming pinapastor, Panginoon, sila ay magbunga rin ng Kristo sa pamamagitan ng ministeryo. Panginoon, nawa sila ay maibunga. O Panginoong Jesus. Amen.